Ang kwentong ito ay karanasan ng kaibigan ko na isang nurse sa Quezon City. Nagtatrabaho siya sa isang hospital doon. Nagpaalam ako sa kanya kung pwede ko bang i-feature sa inyong channel ang karanasan niyang ito. Pumayag naman siya. Mahilig mag-volunteer ang kaibigan kong yon ay bumababa papuntang laboratory kapag oras na ng break niya. Nung panahon na yon, ang laboratorio ay nasa basement, kahilera ng morgue. Dahil medyo tinatamad siya at para mapahinga na rin, hindi niya ugaling dumaan sa may hagdan at naghihintay talaga siya ng elevator. Ang elevator na to ay para lang sa mga staff at kung saan din sinasakay ang mga namatay na pasyente papuntang morgue. Pagkatapos niyang puntahan ang laboratory, ay magyoyosi siya ng break. Naghihintay siya ulit ng elevator. May nakasabayan siyang isang babae na nakaputi. Inisip niya siguro na stop ito kaya nakipagkwentuhan siya. Nakikipagkwentuhan din daw sa kanya ang babae. Tinanong kung anong pangalan niya, kung saan siya naka-duty at kung ano-ano pa. Siya rin ay nagtanong ng mga bagay-bagay. Ang sabi ng babae, sa medical ward daw siya naka-duty. Maya-maya, bumukas na ang elevator at pumasok na silang dalawa. Tuloy pa rin ang kwentuhan nila habang nasa loob ng elevator. Hanggang sa napansin raw niya na may parang nakakabit na patient tag, parang bracelet, sa may kanang kamay ng babae. Nagulat siya dahil mukhang pasyente pala yung babae. Ay bawal maglakad-lakad ang pasyente, lalo na at 10 oras na ng gabi. Nung nasa first floor na daw sila, tinanong niya kung saan ito papunta. Ang sabi ng babae, babalik na raw siya sa lugar niya. Dahil gentleman naman siya, nag-offer siya na sasamahan na lang daw niya ito. Napangiti naman ang babae at sabi niya, "Talaga ba, Dok?" Pero nang makita niya na pinindot ng babae ay ang basement muli, nagtaka na siya. Saka lang siya nakapag-isip-isip. Ang babaeng ito ay hindi niya nakasabayan sa laboratory palabas. Kaya marahil ay galing ito sa morgue.
Subalit bawal ang pasyenteng maglakad-lakad, lalo na sa may morgue. Unless, at naalala niyang bigla, ang kulay ng tag ng babae ay para sa mga pasyenteng namatay na. Kumaripas daw siya palabas ng elevator bago ito nagsara at hindi na niya nilingon ang babae. Hindi na rin siya nag-elevator kahit kailan tuwing gabi.
Tawagin niyo na lang ako sa pangalang Jenny. Matagal na po itong nangyari, pero talagang naaalala ko pa at hindi pa nabura sa aking isipan. Way back 2008, nasa Calamba, Laguna ako noon dahil OJT ko sa isang kumpanya. May inuupahan kaming apartment doon. Dalawa ang kwarto niya, tapos ang isang kwarto, kasya ang 8 katao kasi ay double deck naman siya. 16 kami doon. 8 sa kabilang kwarto at 8 rin sa amin. Wala naman kaming nararamdamang kakaiba sa bahay kasi ay sama-sama kami at sobrang iingay. Hanggang sa bumili kami ng SIM card na Sun Cellular. Pantanggal bagot namin at halos lahat kami bumili nun kasi may unli call at all networks yon dati sa mga nakakaalala. Biyernes nun, sakto mga alas 4 ng hapon, day off namin. Yung may day off sa kabilang kwarto ay 3 at 5 naman kami sa kabila. Kakatapos lang naming magmerienda nang mapagpasyahan naming lahat na magsama-sama sa isang kwarto kasi ay mangtitrip kami ng call. Ang posisyon naming magkakasama ay yung dalawang katapat ko lang since double deck nga. Dalawa rin sa itaas. 3 kami sa kabilang deck. At isang KJ naman dun sa labas pero nakikitawa rin. Tatawagan o magtsachamba kami ng mga numero para kunwari may hahanaping tao. Sa una, sobrang saya namin kasi lahat kami ay tinatawanan ang sumasagot hanggang sa ako na nga ang nagdayal ng numero. Nagring siya hanggang sa may sumagot pero hindi nagsasalita. Pagkatapos ay hello lang ako ng hello. Sa wakas ay nag-hello na rin siya. Tinanong ko siya kung taga saan siya. Ang sagot naman niya ay secret. Ayaw niyang sabihin hanggang sa kinulit ko.
Pero ang tanging sinabi lang niyang landmark ay hindi ko alam kung saang landmark yon. Tinanong ko rin siya kung ilang taon na. Ang sagot niya ay 10 taon. Pagkatapos ay sinabi ko sa kanyang, "Ikaw ah, kay bata-bata mo pa, may pasikret-sikret ka na." Tapos ay naloka ako at nangilabot dahil ang tawa niya ay kakaiba. Yung tawa na parang humihigop ng hangin. Pero tuloy pa rin ako sa pakikipag-usap sa kanya hanggang sa sinabi na niya na nasaan si Mama. Ang sabi ko naman, wala dito ang mama mo. Bakit nasaan ba siya? At eto ang sagot niya. Huwag kang sinungaling. Huwag mo akong niloloko. Nakikita kita, katabi mo si Mama. Sigaw niya sa akin. Ang katabi ko noon ay yung boyfriend ko. Natakot ako at hindi ako nakapagsalita noon. Tumingin ako sa mga kasama kong nakikinig at napahinto rin sa tabi ko. Nagtaasan ang mga balahibo ko noon at pakiramdam ko, wala na akong lakas sa sobrang kaba. Nang mahimasmasan ako, ay kinalabit ako ng best friend ko. Ang sabi niya sa akin, "Ikaw yata ang mama nito. Hinahanap ka kasi sa tabi ko." Biro ko noon, pero ang mga kasamahan ko namumutla na. Tapos ang mga iba ay nakatulala lang talaga. Parang nag-sink in sa akin na nung sila ang mga kausap ay hindi naman nila nila loudspeaker dahil nagtatawanan na lang sila sa pakikipag-usap sa ginagawa nilang kalokohan. Tapos ay kwinento nila kung ano ang napag-usapan. Iisang phone lang ang gamit namin ng mga oras na yon. Dahil isa lang naman ang may load nun. Nagtataka ako kasi ay hindi naman naka-loudspeaker yung cellphone ko. Pero dinig na dinig ng lahat. Hanggang sa tinapat ko ulit sa tenga ko. Pagkatapos ay sinabi kong, "Hoy bata, tumigil ka na. Hindi ka na nakakatuwa." Pero eto ang isinagot niya. "Alam mo ba, palagi kitang nakikita. Palagi kitang sinusundan. Nakikita mo ba ako?" Hanggang sa tumawa siya ng tumawa at nakakakilabot ang tawa niya. Tapos ay biglang umiyak at dinig ko yung hangin sa kabilang linya. Sa takot ko ay binalibag ko ang cellphone. Pero gulat at takot na takot kami na kahit na ibalibag na namin yung cellphone at nasa sala na kami, ay dinig na dinig namin yung boses ng batang tumatawa.
Yung kasama namin sa itaas ay hindi na namin alam kung paano nakababa at sabay sabi niyang parang nasa loob lang daw ng kwarto yung nagsasalita. At yung isang kasama namin ay umiyak na dahil nga sa sobrang takot. Ako naman ay hindi ko alam kung paano ako matutulog sa sobrang kaba. Pagkatapos nun, kinaumagahan, pumasok ako. Nalaman ko na sa ilalim daw pala ng station ko ay may umiiyak na babae at humihingi ng tulong. Hindi ko alam kung paano ako makakapagtrabaho ng maayos. Kasi ay nakikita ko yung silong ng station ko. Hanggang sa kinwento ko sa mga kasamahan ko yung tungkol sa napag-usapan namin. Kaya binigyan ako ng rosary. At nalaman ko rin na yung batang iyon ay birthday pala niya ng mga oras na yon at na-prank call kami. At 10 taong gulang na rin pala siya. Kaya ipinagdasal ko na lang. Tungkol naman sa SIM card, pati yung cellphone, ay inilibing na lang namin dahil natakot kaming lahat. Hanggang dito na lang ang kwento ko at maraming salamat sa pagbabasa.